Naghanap ng bakanteng mesa. May bakante pa sa bandang sulok kaya iyon ang pinili ko. Isa pa, mas maganda ang pwesto dahil mula doon kita ko ang kalmadong karagatan. Medyo mahal ang kape na siniserve dito kaya kaunti lang ang mga tao na pumapasok. Pabor sa akin iyon dahil gusto ko ng tahimik na lugar. Mas maraming tao sa labas, lalo na sa tabing dagat. Karamihan mga pami, pamilya kaya naman hindi ko maiwasang makaramdam ng lungkot. Pakiramdam ko biglang nagbago ang lahat sa akin. Bigla din nagbago ang pagtrato sa akin ng sarili kong mga magulang. Ayaw din nila akong pakinggan. Aaminin ko, may gusto din ako kay Pinot pero hindi ibig sabihin noon na magpapatali ako sa kanya. Na basta na lang ako papayag na maging asawa niya. Alam ko ang karakas ni Pinot. Hindi ito nawawala ng babae at hindi ako sigurado kung magbabago ba ito pagkatapos naming ikasal. Nasa malilim akong pag-iisip nang maramdaman ko na may umupo sa tapat ko. Kaagad akong napatitig dito at kaagad na sumalubong sa paningin ko ang isang lalaki na nakasuot ng face mask at sunglass. Charlotte, patanong pang wika nito habang nakaharap sa akin. Kaagad naman napakunot ang noo ko. Inaanalis ako kung sino ang kaharap ko ngayon dahil hindi naman kita ang kanyang mukha. Sorry, ako ito si Lucas. Lucas Martinez, muling wika at kaagad na tinanggal ang suot niyang face mask at salamin. Nagulat naman ako. Yes, si Lucas, naalala ko na. Siya ang aktor na nakilala ko noong birthday party ni Pinot. Siya din ang nagligtas sa akin sa kahihiyang gustong ibigay sa akin ni Maureen. Kaagad akong napangiti sabay tayo. Mabait si Lucas at walang dahilan para isnabin ko ito. Sa totoo lang, gusto ko siyang maging kaibigan. Lucas! Hi! Kumusta? Kaagad na sambit ko sabay lahad ng kamay sa harap niya. Kaagad naman niyang tinanggap iyon. Ayos lang, kakatapos lang ng shooting ko malapit sa lugar na ito, kaya naisipan kong dumaan dito sa coffee shop. Swerte naman at nakita kita kaya kaagad kitang nilapitan. Nakangiti nitong sagot. Hindi ko maiwasang mapangiti. Kahit papaano, nakaramdam ako ng gaan ng kalooban. Sana lang, magstay si Lucas para naman may makausap ako. Ano nga pala ang ginagawa mo dito? Sino ang kasama mo? Tanong nito. Bumalik ako sa pagkakaupo ko at malakas na napabuntong hininga. Mag-isa lang ako. Wala eh, gusto kong mag-isip. Masyadong toxic na ang buhay at gusto kong lumanghap ng sariwang hangin, sagot ko naman sa kanya. Natigilan ito. Tinitigan muna ako nito bago na din naupo sa harap ko. Parang alam ko na ang pinoproblema mo ah. Tungkol ba ito sa mga larawan na kumalat kaninang umaga?
Sa pagitan niyong dalawa ni Peanut Smith, tanong nito. Natigilan naman ako. Kung ganoon, kalat na kalat na pala talaga ang larawan na iyon. Kaya pala nawindang ang pamilya namin. Kaya pala gusto nila akong ipakasal kay Peanut para matapos na ang issue na iyon. Yes, iyon nga. As you can see, hindi ako sanay sa mga issue na ganyan. First time din nakaladkad ang pangalan ko sa ganitong iskandalo, sagot ko naman. Naku, maliit na bagay lang naman iyon. Wala naman talagang malisya ang larawan na iyon. Isang click lang ng picture iyon at kayo lang dalawa ni Peanut ang nakakaalam kung ano ba talaga ang istorya sa likod ng larawan na iyon. Hayaan mo na lang, ilang araw lang ang itatagal ng issue na iyan at matatapos din, sagot naman ito. Showbiz ito at ganoon lang kasimple ang pananaw niya. Paano naman sa akin na isang private citizen? Hindi pwedeng baliwalain iyon lalo na at may iniingatang pangalan ang pamilya na kinabibilangan ko. Hindi pwedeng baliwalain dahil gusto ng pamilya ko na ipakasal kaming dalawa ni Peanut Smith, sagot ko. Magaan ang loob ko kay Lucas at pwede ko naman sigurong sabihin sa kanya kung ano ang problema ko. Hindi ito lalapit sa akin kung ayaw niya din akong maging kaibigan. What? Kasal? Kay Peanut Smith, gulat naman na bulalas nito. Kaagad akong napatango. Ganoon kahigpit ang pamilya mo? At pumayag ka, muling tanong nito. Kaagad naman akong umiling. Iyan ang gumugulo sa isipan ko ngayon. Ayaw ko sanang pumayag. Ang problema nga lang, ayaw din nila akong pakinggan, sagot ko naman. Blanko ang ekspresyon sa mukha nito habang nakatitig sa akin. Dahil wala akong mapagsabihan ng sama ng loob ko, sinabi ko lahat ang gusto kong sabihin kay Lucas. Pakiramdam ko siya lang ang karamay ko sa mga sandaling ito. Hindi ko na nga namalayan pa ang paglipas ng oras. I am sorry kung pati ikaw na pagsabihan ko ng problema ko. Pakiramdam ko kasi down na down ako ngayon. Nahihirapan ako sa sitwasyon ko, wika ko sa kanya. Kaagad naman ako nitong nginisian. Don't worry. Masaya ako dahil sa dinami-dami ng tao sa mundo, ako pa talaga ang napili mo na bahagian ng iyong problema. Don't worry, maayos din ang lahat ng ito. Masyadong sariwa pa kasi ang mga nangyari pero pasasan ba at pakikinggan ka din ng pamilya mo. Huwag ka lang panghinaan ng loob. Sagot pa nito sa akin. Pilit naman akong ngumiti. Sinipat ko ang suot kong relo at kaagad na napatayo lalo na nang mapansin ko na halos alas singko na ng hapon. Baka hinahanap na ako sa mansion. Wala din akong dalang cellphone na pwede nilang tawagan. Salamat talaga, Lucas. Malaking tulong sa akin na nandyan ka. Salamat dahil kahit na bagong magkakilala pa lang tayo nandyan ka kaagad para damayan ako, wika ko sa kanya. Tumayo muna ito bago sumagot. So, ihahatid na kita sa inyo, patanong nitong wika. Muli kong naalala na wala pala akong dalang sasakyan kaya dahan-dahan akong napatango.
Hindi ba ako makakaabala sa iyo? Baka mamaya busy ka. Ayos lang ako, marami namang taxi sa labas. Kaya ko nang umuwi mag-isa, sagot ko naman. Charlotte, please, magkaibigan tayo, di ba? Hayaan mo akong ihatid kita. Mas mahalaga sa akin ang sandaling ito kumpara sa aking trabaho, kaya huwag mo sanang isipin na pabigat ka sa akin, sagot naman nito. Tipid akong tumango at nagpatiuna ng naglakad palabas ng coffee shop. Dahil talagang nag-insist ito na ihatid ako, wala akong choice kundi pumayag na lang. Isa pa, mas pabor sa akin ang offer nito. Mahirap din ang mag-commute lalo na at mag-isa lang ako. Sa mansion na ako nagpahatid kay Lucas dahil nandoon ang aking kotse. Nasa kotse din ang aking cellphone, pati na din ang mga gamit ko sa school. Isa pa, baka hinihintay ako nila mama at papa doon. Hindi pa naman ako nagpaalam at tiyak na malalagot na naman ako nito. Lucas, thank you sa paghatid ha, kaagad na wika ko kay Lucas pagkababa ko sa kotse nito. Talagang bumaba pa ito ng kotse para pagbuksan ako ng pintuan. Kahit nasa showbiz siya, napaka-gentleman niya pa rin. Mabait din ang aura ng mukha nito kaya siguro kaagad naging palagay ang loob ko sa kanya. No worries. Hope na hindi ito ang huli nating pagkikita, Charlotte, nakangiti nitong sagot bago muling pumasok sa loob ng kotse. Hinintay ko munang makaalis ang kotse ni Lucas bago ako nagpasyang pumasok sa loob ng mansion. Pagkapasok ko ng gate, kaagad kong napansin ang sasakyan ng mga magulang ko kaya baka after dinner pa kami nito uwi ng bahay. So, lumabas ka. At sino ang naghatid sa iyo? Si Lucas. Matagal na kayong magkakilala, nagulat pa ako nang may biglang nagsalita sa likuran ko. Palingon ko, kaagad na tumampad sa mga mata ko si Pinot. Namumula ang mga mata nito at mukhang nakainom na naman. Hindi ko maiwasang mapaismid. Hindi pa man kami formal na mag-fiancé pero mukhang gusto na nitong pakialaman ang buhay ko. E ano ngayon kung kasama ko si Lucas Martinez? Hindi ko ito pinansin at tuloy-tuloy akong naglakad papasok ng mansion. Simula ngayong araw, hindi ko na papansinin ang Pinot Smith na ito. Hindi ako papayag na paghihimasukan niya ang buhay ko. Charlotte, kinakausap pa kita. Bakit kasama mo ang kutong lupa na iyon? Saan kayo nagpunta? Hindi ka pwedeng mag-entertain ng kahit sino dahil malapit na kitang maging asawa. Muling wika ni Pinot. Sa pagkakataon na ito ramdam ko na kung gaano ito kaseryoso. Galit ko itong hinarap at pinamaywangan. Ano ba ang problema mo? Masyado kang feeling. Sa palagay mo ba papayag akong magpakasal sa show? Isa pa, wala kang karapatan para magtanong ng mga ganyang bagay. Hindi kita kapatid at lalong hindi tayo magkaano-ano, galit kong wika sa kanya. Lalong nagdilim ang aura nito. Kita ko ang tinitimping galit sa mga mata nito habang nakatitig sa akin.
Nilapitan ako nito at hinawakan sa magkabilang balikat. Wala akong pakialam kung galing ka man sa isa sa tinitingalang pamilya ng bansa, Charlotte. Ngayong naplansa na ang tungkol sa pagpapakasal nating dalawa, hindi ako papayag na may iba pang lalaki na aali-aligid sa iyo. Tandaan mo, hindi mo pa ako kilala at hindi mo alam ang pwede kong gawin sa mga taong gusto kang agawin sa akin. Seryoso nitong bigkas habang titig na titig sa mga mata ko. Hindi ko naman maiwasan na makaramdam ng kaunting takot dahil sa ipinapakitang asal nito sa akin. Aminado ako na hindi ko pa nga masyadong kilala si Pino. Ang alam ko lang, best friend siya ni Uncle Rafael at maliban doon, wala akong ni kahit na anong impormasyon kung anong klaseng pagkatao meron siya. Dapat ba akong kabahan sa kanya? Hindi na ba ako makakatakas pa sa kasal na ito dahil talagang pursigido siya na maikasal kaming dalawa? Pero bakit ako pa? Ilang beses na pakiusapan at paliwanagan ang nangyari sa pagitan ko at ng mga magulang ko, walang nangyari. Mabilis na naiset ang kasal naming dalawa ni Pinot. Isang buwan na paghahanda at tuluyan na akong maging asawa nito. Hindi ko alam kung anong klaseng buhay ang naghihintay sa akin kapag tuluyan na kaming magsama bilang isang tunay na mag-asawa. Pero ito lang ang nasisigurado ko, hindi ito ganoon kadali. Wow! Bagay na bagay po sa inyo ang gown, ma'am. Naipilig ko ang aking ulo nang marinig kong nagsalita ang isang staff na nag-a-assist sa akin sa pagsusukat ng gown. Tama ang sinabi nito, bagay sa akin ang gown na suot ko, pero hindi man ang ako nakaramdam ng saya. Ang pagpapakasal sa isang babaero ay isang malaking parusa para sa akin. Hindi ko alam kung ano ang pinakain ni Pianot sa mga magulang ko kung bakit niya napapayag kaagad na magpakasal kami. Kung tungkol sa kumakalat na picture ang dahilan, mabilis lang naman sanang resolbahin iyon. Hindi na dapat humantong pa sa kasalan ang lahat, lalo na at hindi pa ako ready. Pagkatapos kong magsukat ng gown na isusuot ko sa kasal, kaagad akong lumabas ng fitting room. Kaagad kong nakita ang matyagang naghihintay na si Pinot. Sa hitsura nito, mukhang kanina pa ito naiinip kaya kaagad ko itong nilapitan. Pwede mo na akong iiwan dito. May ilang detalye pa kaming pag-uusapan kaya baka matagalan pa, malamig kong wika dito. Simula nang naiset ang kasal naming dalawa, naging malamig na ang pakikitungo ko sa kanya. Kinakausap ko lang ito kapag kailangang kailangan at pagkatapos noon wala na. Isasama kita mamaya sa airport. Susunduin natin ang mommy ko. A-attend siya sa kasal natin next week, kaya sana magkasundo kayong dalawa, sagot nito. Hindi ko naman maiwasan na magtaka. Sa buong panahon na napag-usapan ang tungkol sa kasal namin, walang iniharap na pamilya si Pinot. Bunga siya ng broken family at parehong may kanya-kanyang pamilya na ang kanyang mga magulang. Ang pagdalo ng ina nito ay malaking bagay para sa kanya. Hindi din naman ako interesado na ma-meet ang nanay niya. Pakiramdam ko ang kasalan na magaganap sa pagitan naming dalawa ay isang malaking parusa sa akin.
Naupo ako sa isang upuan bago tumango. Kung ganoon, magkita na lang tayo mamaya sa isang mall. Iwan mo na ako dito, sagot ko. Saglit itong natigilan habang seryoso akong pinagmamasdan. Nagulat pa ako nang naupo ito sa tapat ko. Hihintayin na kita. Wala naman akong ibang appointment na gagawin ngayong araw kaya masasamahan kita buong araw, sagot nito. Hindi ko na ito kinibo pa. Inabala ko ang sarili ko sa kakatingin sa mga magazine na nasa harap ko. Kunwari naging abala ako para maiwasan ang pakikipag-usap kay sa kanya. Alam kong hindi mo gusto ang nangyayari ngayon pero wala na akong magagawa pa para bawiin ko na ang nasabi ko na. Huwag kang mag-alala, kahit kasal ka na sa akin, bibigyan pa rin kita ng kalayaan para magawa mo lahat ng gusto mo. Napahinto ako sa aking binabasa nang marinig ko ang sinabing iyon ni Pinot. Nagtataka akong napatitig dito. Aanong ibig mong sabihin, tanong ko. Ibibigay ko sa iyo ang gusto mo, magiging kasal lang tayo sa papel, pero hindi tayo magsasama bilang mag-asawa, sagot nito. Hindi naman ako nakasagot. Pilit na inaanalisa ng utak ko ang mga sinabi niya ngayon. Alam kong wala kang gusto sa akin. Napipilitan ka lang, di ba? Well, the feeling is mutual. Hindi din kita gusto at wala akong balak na itali ka habang buhay sa akin. Malaki lang ang respeto ko sa grandma at grandpa mo kaya nag-offer kaagad ako ng kasal sa kanila para matigil na ang issue na pilit na pinapakalat tungkol sa ating dalawa ng media. Muling wika nito. Hindi ko alam kung matutuwa ba ako sa mga sinasabi niya ngayon pero bakit ganoon? Bakit may kirot sa puso akong nararamdaman sa mga sinasabi niya ngayon? Bakit lalo akong nakaramdam ng matinding lungkot? Kung tutuusin, maganda ang sinasabi niya ngayon. Pabor dapat sa akin iyon. Pero bakit masakit sa kalooban? Bakit mo ito ginagawa? Kung napipilitan ka din sa kasalang ito, bakit ka pumayag? Bakit ka nagsinungaling sa kanila, sagot ko sa kanya. Malungkot akong tinitigan nito bago sumagot. Dahil iyan ang pakiusap sa akin ng mga magulang mo. Iniisip nila na ang kasal na ito ang maging dahilan para tuluyan mo ng kalimutan ang pangarap mong pumasok sa military, sagot nito. Lalo akong nagulat sa sinabi niya. Anong sabi mo, tanong ko. Yes, iyan ang totoo, Charlotte. Alam kong nagtataka ka kung bakit sobrang bilis ng pagpayag nila sa kasal na ito. Kahit na hindi maganda ang reputasyon ko, sumugal pa rin sila. Ganyan ka nila kamahal. Itatali ka nila sa kasal na ito para tuluyan mo ng talikuran ang pangarap mo, sagot nito. Hindi ko na napigilan pa ang pagtulo ng luha sa aking mga mata.
Sa mga sandaling ito, hindi ko alam kung magagalit ba ako sa sarili kong mga magulang. Hindi pa ba sapat sa kanila ang pangako ko na susundin ko muna ang gusto nila? Na hindi muna ako papasok sa military dahil iyon ang gusto nila. Pero bakit kailangan pang umabot kami sa ganito? Wala ba silang tiwala sa akin? Gustuhin ko mang magalit pero ano pa nga ba ang saysay noon? Hindi na ako pwedeng umatras sa